Sa kabila ng nagpapatuloy na paalala ng Department of Transportation o D O T R sa mga panuntunan sa EDSA Busway, may mga sasakyan pa rin hindi otorisado ang dumadaan na pinapara at iniisyuhan ng tiket dahil sa paglabag. Ngayong araw, hinarang ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ang ilang sasakyang pasaway na lumalabag. Kabilang rito ang isang sasakyan ng P B A player na tinangka pa umanong manuhol sa mga enforcer na pumara sa kaniya. Ayon sa S A I C, habang isinasagawa ang operasyon sa EDSA Busway, isang hindi otorisadong sasakyan ang naglakas loob dumaan sa carousel na minamaneho ng isang basketball player. Pinangalanan ng S A I C ang naturang player na si Raymond Almazan ng Meralco Bolts. Napansin umano ng operatiba na naglabas ito ng pera at kinarumpot paabot sa enforcer na sumita sa kanya. Agad namang tinanggihan at inisyuhan ng violation ticket na disregarding traffic sign si Almazan at failure to carry O R C R. Wala pang pahayag ang basketball player hinggil sa naturang usapin.